Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Para mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Sa pagkakataong ito ay narito tayo sa aking tinataniman ng sitaw na direct seeding. Ito po mga kaibigan, sumibol na ang naitatanim kong sitaw. Ito po, sumibol na. Ngunit ang nais kong ipapansin sa inyo, yun pong water system natin o sa paraan ng pagdidilig. Mga kaibigan, yung pagtatanim ng gulay ay nangangailangan po tayo ng tubig. Ngunit minsan napapagod po tayo. Kailangan po tayo mag-upgrade na tayo sa ating water system o sa ating pagdidilig. Mga kaibigan, sa nakikita nyo, ito po ang mga hose natin na dito po dumadaloy ang tubig. Mga kaibigan, ito po mayroon tong butas-butas dito. Ito. At saka dito. Ito. Ito kadalan, tag 6 inches lang po ito. Dito lalabas po ang mga patak ng tubig. No? Kinakailangan po natin ito para po hindi tayo mahirapan sa pag-alaga ng ating tanim na sitaw o sa anumang mga pananim natin dito sa ating sakahan, yun po mga pananim natin na gulay, no? Wala na po itong nagbubuhat tayo ng balde at saka magdidilig. Ito na ang paraan natin mga kaibigan. So, nais kong imbitahan kayong aking mga kaibigan na magsasaka na mag-upgrade po tayo ng paraan. Ito, mayroon po tayong overhead tank sa malayo. Galing po sa balon natin, ilalagay natin sa tangke yung tubig. At mayroon pa tayong distribution hose doon po sa dulo. At saka, pagbukas natin ng pusit, dahan-dahan pong dumaloy ang tubig dito, no? Pag dahan-dahan pong dumaloy, dahan-dahan pong mababasa ang mga puno ng ating mga sitaw. So, ano mang yung pinaplano na itatanim, lalo na sa buwang ito na darating po ang tag-init, kasi po ngayon ay kawakasan ng Enero. So, susunod na araw ay Pebrero na at saka tag-init at mayroon pang balita ng El Nino. So ngayon mga kaibigan, ito, maganda itong paraan. Maganda itong paraan. At saka hindi naman ito masyadong mahal, no? Ang paraan lang po natin sa aking tinuturo sa nakaraan kong mga video, yun pong drip irrigation system.
Ito po ay dumating sa probinsya ng Bohol panahon ni Secretary William Dar at nung ating nakaraang gobernador ng Bohol na si Arthur Yap. Pasalamat po tayo sa kanila, no? Na nabahagian po tayo sa mga kagamitan ito sa ating pagsasaka. Para po sa ibang mga kaibigan kong magsasaka na nabahagian, nabiyayahan ng drip irrigation system na hindi na po nila ginagamit. Ang payo ko lang sa kanila na gamitin nyo, no? Kung nahirapan kayo, kung paano ninyo gagamitin, paano ito ma-restore, lapit lang kayo sa akin. Tuturuan ko kayo. So yung sa akin mga kaibigan, malaking pakinabang po ito sa aking pagsasaka. So para po sa iba na gusto pong pumasok sa pagsasaka o pagtatanim ng gulay, mas mainam na gagamit po tayo ng mga drip irrigation hose para po tuloy-tuloy po ang ating production. Hindi tayo mahirapan at maganda yung pagbubunga ng ating mga pananim. So mga kaibigan, sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon. Ito, sumibol ng ating mga pananim na sitaw. Sana gayahin nyo ito. At yun pong pag-aalaga, mayroon pa po akong susunod pa na mga video. Ito po ay organic method of vegetable production. So organic po ang paraan natin ito mga kaibigan. Hindi tayo gagamit ng anumang chemical o synthetic na pestisidyo para po ligtas po ang ating mga konsumante. Hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong pagpanood. Huwag niyong kalimutan mag-comment, mag-share at mag-like at pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat at magandang hapon sa inyo lahat.